Kritikal na pag-iisip. Ano nga ba ito? Marahil ay madalas mong ginagamit o naririnig kahit saan man, sa trabaho, paaralan, o sa araw-araw na pag-uusap. Ang kritikal na pag-iisip ay ang proseso ng pag-iisip na nagsasangkot ng pagsusuri ng isang sitwasyon. Nagsasangkot ito ng lohika, pangangatwiran, at pagkamalikhain upang makabuo ng mga konklusyon at maaari mo itong mailapat sa anumang mahirap na sitwasyon. Ang kritikal na pag-iisip ay may apat na kahusayan: pagkilala, pananaliksik, natutukoy ang kaugnayan, at pag-usisa. Ang iyong kakayahang layunin na pag-aralan at suriin ang mga komplikadong paksa at sitwasyon ay palaging magiging kapaki-pakinabang. Ang kritikal na pag-iisip ay may malawak na hanay ng mga aplikasyon sa totoong mundo. Matutulungan ka nitong makagawa ng isang mas mahusay na mga desisyon at mas mahusay na matulungan kang maunawaan ang mundo sa paligid mo.